Try ko to mga kalapatids na batcherin ulit oh. Ito yung uh, almost. Uy, kayo ah. Pinatay nyo yung uh, apat na kalapate ko ah. Ito, try ko ulit na batcherin to mga kalapatids oh. Pero mukhang uh, ano to eh, tawag dito, nagtagal to dun sa sa bata na nagdakma nito, baka bumalik to doon sa batang yun eh. Kasi nagtagal to doon eh. Diyan lang oh, sa may uh, malapit lang sa amin. Try ko na baka mabatcher ko pa to mga kalapatids. Medyo mataba naman siya mga kalapatids eh. Ayan, busog na busog mga kalapatids eh. Pinakawalan ko yung apat mga kalapatids. Ito, gusto kong batcherin ko ulit to mga kalapatids eh. Pero tumagal to dun sa ano eh, sa bata eh. Baka bumalik to mga kalapatids. Try kong i-butcher to mga kalapatids.
Kaurag, bad news baga kaurag. Gadan baga si sarap man siyo.
Yan o. Kunin ko lang yung tsinelas ko. Wala pa pala yung tsinelas ko mga kalapatids.
Gabihan, iba dyan pinapabakal. Oh, bidagit ko ta ko. Kaurag ang suba mo. Feeder. Puti, gabos puti ang pakpak.
Ito, lima yung uh, pinakawalan ko mga kalapatids eh. Tinatry ko ulit yan na i-butcher mga kalapatids eh.
Kaurag, igwa man yung chocobar.
Yung almond na yan oh.
Babaeng chocobar. Kaurag. Babaeng chocobar igwa man. No. Babaeng chocobar.
Sana mabatcher ko pa yan eh. Yung uh, dinakma sa akin eh. Matagal yan dun sa bata eh. Nandyan lang sa kabilang yan oh. Baka bumalik yan eh. Pero try ko pa rin mga kalapatids. Yan, lima yan mga kalapatids. So, ngayon na naman lang yan nakaronda mga kalapatids. So, yung dalawa na yan na mag-asawa. Oh. Ngayon na naman lang yan naka, ano, nakagala sa tas yan. Si Guapo Dos. Ngayon na naman lang yan nakagala eh. Guapo Dos.
Yan puti oh. Bale, nagtutubo na yung pakpak niya. Yan, yung puti na yan. Bale, may ano pa rin ako mga kalapatids. May, uh, may walo pa rin akong kalapati. Lima dyan sa, ano, sa labas. Tapos tatlo dito. Yung mag, ano, yung isang pamilya dyan. Si Guapo Uno. Guapo Uno, tapos si Red Bar, tapos yung anak nila, yung sisiw nila. Yun, sana mabatsure ko pa to eh. Itong uh, kalapating to eh. Bale, di off ko po ngayon mga kalapatids eh, wala akong uh, ma-vlog ngayon, kaya blinag ko na lang yung uh, kalapati ko. Yan, sasagasaan pa oh. Sasagasaan pa ni tatay. Sana, uh, sana ito, iniintay ko to, itong sisiw nito dyan ni Guapo Uno. Sana lumaki na para mahiwalay ko na rin sa kanila. Tapos makapag-meet uh, ulit sila mga kalapatid, si Guapo Uno tapos si Red Bar. Sana mga one week siguro pwede, pwede ko na yan ihiwalay yung uh, sisiw nila mga kalapatids. Kasi medyo ano-ano na rin eh. Malaki-laki na rin mga kalapatids eh. Ito yung mga aso ko, yung pumatay sa apat na kalapati ko. Ito yung lahi ni Guapo Uno mga kalapatids eh. Medyo malaki-laki na rin. Baka one week pwede ko na yan ihiwalay eh. Mga one week para makapag-meet na naman sila. Oh, Guapo Uno rin talaga eh. Gwapong gwapo. Nadumi-dumi na yung ano, ilong niya kasi hindi ko na sila napapaliguan eh. Baka mamaya paliguan ko sila. Kasi bi, pag naglalaba kasi ako mga kalapatids, ah, ang pinapaligo ko lang dyan mga kalapatids, yung ah, pinaglabahan kong ah, tubig. Yung bar, Yung pinagkusutan ko ng mga damit ko, yun na lang yung pinapaligo ko sa kanila mga kalapatids. Pero um, di naman sila nagkakaroon ng kuto eh. Kahit uh, yung uh, pinagsabunan ko ng damit ko, yun na lang yung uh, pinapaligo ko sa kanila. Hindi naman nagkakaroon ng kuto yung mga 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 tawag dito, mga termites, mga termites na maliliit. Wala naman mga kalapatids. Kaya hindi na ako bumibili ng uh, pangwash, pangwash sa kanila, yung binibiling sa pangkalapati talaga. Eh okay na yung ano, yung nilabhan kong ano damit. Doon ko na lang sila pinapaliguan. Ah, tawag dito, wala naman, walang kuto, walang kung ano pa man ang mga termites na mga maliliit sa balahibo nila, wala. Kaya mamaya paliguan ko yan si Guapo Uno. Saka maganda yung panahon ngayon mga kalapatids, oh. Hindi masyadong mainit. Katatapos pa lang kasi ng bagyo, pero ngayon may susunod na naman na bagyo mga kalapatids. Pagkatapos ni ano ni sino ba yung bagyong yun? Ah, sisimula sa letter A. In, ah, eh, tawag ba? Indang ba yun? Tapos ngayon may bagyo na naman. Kaya grabe, sunod-sunod raw yung bagyo eh. Balita ko nasa ano raw eh. Nasa labing sampu sa loob ng uh, hanggang December mga kalapatids. Kaya paghahandaan natin yan mga kalapatids, yung bagyo na yun. Ito, gusto ko rin itong pakawalan eh, si Guapo Uno eh. Kaso may sisiw kasi sila eh. Sabik na rin itong mag, ano eh, maglipad eh. Kaso may sisiw kasi sila eh. Pero pinakain na rin nila eh. Sinubuan na nila yung sisiw nila eh. Ano kaya kung palipadin ko to mga kalapatids? Pwede rin ba to? Kasi nasubuan na rin yung uh, ano nila eh, sisiw nila eh. Saka na lang aya, saka na lang kaya mga kalapatids para ano. Kasi ano eh, sinusubuan pa nila yung uh, ano, sisiw nila. Kaya hanggang dito na lang muna yung vlog ko, yung uh, balita ng aking kalapati. Walo na lang yung uh, kalapati ko mga kalapatids. Pangwalo yung uh, yung uh, sisiw ni ano ni Guapo Uno. Yan. Pangwalo yan, yung uh, sisiw na puti. Dalawa sana yan eh, namatay yung isa eh.
Eh, nagkasakit eh. Hindi na kayanan yung ano, nung uh, resistensya niya eh. Yun, kaya isa lang yung uh, nabuhay. Kaya sayang yung isa mga kalapatids. Pero pag nahiwalay ko na siguro yan, pag medyo malaki-laki na, magmi-mate na naman yung dalawa. Sigurado mangingitlog na naman yan eh. Kaya yun yung update ng aking kalapati. Bad news na kalap na ano, yung mga nakaraan kong vlog, bad news. Eh, at least uh, may kalapati pa rin akong natitira mga kalapatids. Uh, nandito pa rin yung uh, mga puti ko, kulay puti, kulay brown, kahit papano mag, uh, magsisisiw pa rin sila mga kalapatids. Uh, balita ko nga, uh, napanood ko si Idol uh, Reggie Cruz nandito po sa Bicol, dito po sa Naga City. Napakaswerte naman yung uh, blinag ni Reggie Cruz. Napakaswerte. Uh, sana madaanan din ako rito ni ano ni Reggie Cruz. Idol uh, Reggie, uh, saludo ako sa inyo kasi dumadayo pa kayo rito sa Bicol. <laughs> uh, Reggie Cruz, uh, maraming salamat sa pagdayo nyo rito sa Naga City. Marami ritong nagkakalapati. Um, marami kang maano rito, ma tawag dito, may interview tungkol sa pagkakalapati. Kaya ingat na lang uh, Idol Reggie Cruz uh, sa pag-uwi mo. Um, sana safe yung pag-uwi mo kasi may bagyo pa naman na darating. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. Uh, Kaurag Vlog on YouTube. Hanapin nyo na lang po sa YouTube. Kaurag Vlog on YouTube. Uh, paki-follow na rin po sa aking Facebook account, Cesar Madrona po. Bye!